Nung una nakiusap pa sila eh.
Alright, calm down.
Lang, oo.
Kalma, hindi po kami makakapag-perform kung ganyan kayo.
Ano ba tawag sa mga fans ng BINI? Ah, parang blooms.
Blooms?
Nag <laughs> Updated ah.
Updated.
Oo.
<laughs>
Nag-akyatan doon sa mga scaffolding na para sana sa speakers, ilaw, na hindi naman para sa tao.
O oo. Mhm.
Tsaka sabi rin nung mga post kagabi, medyo iba raw yung amoy. So parang yung blooms, hindi siya blooms.
Hmm.
Foul odor.
Ano? <laughs>
<laughs> So yung B B M, ano, ah, bahong-baho moments. Sa bagay, ang Pilipinas naman kasi ay isang bansang pantropiko.
Oo.
Parang islang pantropiko.
Mhm.
Kaya yung mga dumalo, wala na rin sigurong panahon na, alam mo yun, makaligo.
Ano?
Wala na rin panahon na tumingin sa mahiwagang salamin.
Oo, pero sayang.
<laughs>
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin?
Mm-mm.
Kung matigas ang ulo ng mga nanonood, siguro maigi nga na ano, itigil.
Mm-hmm. Kasi nga baka magkasakitan.
Mm.
Yung sa float parade, ano yung mga laman ng float? Kala ko float ng S M.
Ayan, ano yun?
Ang susunod pong float ay float ng S M Supermalls.
Ka
<laughs> Kasi may mga manikin eh, tas may mga damit.
Come on in, look at what we've got. There's so much more.
Ang susunod pong float ay ang float ng Bamban Tarlac.
Iba-iba.
Ang susunod na float ay float ng Porac Pampanga. Puro mga pogo. <laughs> So congratulations po ha sa lahat po ng mga nag-organize.